Yeah. Huwag na mo, ma'am. Abot na mo sa iyong destinasyon.
Turn right.
Hello guys, naabot na mi diri sa amo ang destinasyon.
Uy, ante, ayaw ko.
Hi!
What are we doing here?
Uy, mga pagkaon.
Mag-vlog ko, mag-vlog ba yan? Vlogger ba yan?
Nanay, what are we gonna do here?
Tubig.
Wala gani. Sige na, diha na. Ambit akong tubig, bi. Kung gamay ra kaayo. Ha? Unsa? Hi, Ma'am Bride, among bride. Mrs. Donaire. Naa na joy title friend. Hi.
Bungol dayon. Dala na kay.
Unta tanan.
Nanay, what is that?
Hama ni mong anak.
Oh, si Gretchen. Unsa nila?
Bangko. Pinawala ang anak ni Jaika.
Hey.
Tuara?
Ano na to na ipadala kay Joseph Lab.
Ay, na dala nga labi to. Ano kay table?
Ay, oh, di. Oh, yan na lang.
Ginoo ko tuan na naguna-una na.
Ante,
Busy kaayo mi sa among mga plano nga tagsara magkita. Let's go, guys.
Ala, sorry. Sorry, baby.
Imo man ang trabaho kay driver man ka. <laughs> Naman kay sweldo, naman kay gibayaran man ka, sir.
Picture ka kang nanay ha. Hoy, tanawa oh, nagdagat nga nakasandal. Ante, nakadagat nakasandal. Ay sa
Sa na lang ko, tanawa ko.
Nanay, what are you doing?
Ay hubo because
We're in the beach.
Ay!
Ata dito ta sa kuan, daan.
Ay, daan.
Hoy, kuan na. Dito ta sa daan.
Video sa ko ka mulakaw ko.
Dito ta sa daan dear kay kuan sa oras ulo ito sa dito.
Video ko na.
Wah, two.
Naunsa.
Ah.
Ano pa dahil dito?
Manila pa siya na. Ugat ko.
Layo ba, friend? Apa man sa lapas pa ni. Ambot, kalayo ba?